Happy New Year! B hindi, ano to video? Ay, Happy New Year! <laughs> Ayop ka ding eh! Happy New Year everyone! Yeah! We have pizza! <laughs> We're going to... Pangalan tita? Tita Ma Margie! Yeah! Ito kami makikipag New Year! Yeah! Yes. Wala kasi kaming handa, makikain! Yeah! <laughs> We are so poor. Yeah. We're so broke. We don't have money. Yeah. Yeah. <laughs> <laughs> bye bye. bye. 15, I'm <laughs> all right with you. 15, Only got a hundred years Yeah! Happy New Year! Pauwi na po kami! Yeah. yeah! Happy New Year! What's up, yo? Uh, <laughs> Pumaroon yeah, na tayo ng stag party e! tayo ng taxi. Galing po kami stag party Galing po kami stag party Oo, uh -huh. uh -huh. uh -huh. bali patawid na kami na Kansana. Yan ang mga sikat sa YouTube. Oo. Oh, kami ng ano, bagong... Na yun, na-extra yung sumatangpo. Yun. Ayan na tayo. Happy na new... Yan na. Tawit na, tawit na, na tayo. tayo. Go! Happy na new year pa. Happy na new year pa. Happy new year. Happy new year. Tignan mo yung mga nakakatsing yan. Saan Baga na? Mga nakakatsing din Mantrap kayo! Bala Masundukan kayo. Tutukan tayo natin sa kita. Yan, huh. problema. Sanay kami dyan. <laughs> Sanay <laughs> na ako nabububog. Tinan <laughs> na mo. Bagay mo mukha ko eh. <laughs> <laughs> Ewan ko nga lang kung marunong kayo manuntok eh. Baka puro sa kuno. <laughs> <laughs> Baka manabuhon ko ba kayo. Ang problema. Hindi ba kayo di marunong manabunot eh. Baka sigaw sigaw, <laughs> sigaw lang eh. <laughs> <laughs> Baka puro ambal lang kayo ha. <laughs> <laughs> ay. Si Edward, dalawang oras na lang ang tulog. <laughs> Two hours na lang yan.